Shout out sa mga mason ko. Oh, ako ang labor. Oh, pag may mason, labor ako. Pag walang mason, mason ako. Oh, hello. Tamo, tamo, nandito lang sa taas, nakaabang. Ito ang buhay ng ano eh, ng labor eh. Ito ang buhay ng labor, nakatangala sa mason. Pwede pang mag-video-video. Pwede pang mag-video-video sa ano, pag uy, lalaglag oh.
Huwag dyan.
Sasama, isa, lalaglag ako ang pugay. Live pa naman. <laughs> Di pungal yun. Butit napahawak ako, oh. Muntik na ako malaglag.
Sabi sana yung nag-ano na live.
Muntik na ako malaglag ang puta.
Ano sana yung nagla-live?
Talaga, lubog pa naman.
Eh, lumalagabog yung nagla-live, oh. Sana yun?
Muntik na ako malaglag ang pugay. Ayan, oh. Ayan, oh, nabunot. August 2. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan, nabunot, oh. This is my vlog, may bunot. Muntik nang malaglag. This is my vlog. Muntik nang matikrag. Ang pako pala naman ay gagapurat, oh. Ayun, oh, pinapako na, oh. Muntik na ako, mga idol, oh. Dumaplis pa yung pako. Oh, pinapako, daplis.
Pakuha na ni architect.
Ito, nakakatakot din ito. Ito, hindi nakapako eh. Ayan, oh. Nakapako pa ito. Ando pala yung martilyo mong isa. Ando yung martilyo mo. Sa ilalim. Ano? Pag may mason, muntik na ako malaglag nga. Totoo. Buti nakahawak ako dyan, oh. <laughs> Buti kakamot, hindi ko na nabitawan yung cellphone. Na ano ako. Tragis yan. <laughs> Ang ganda sana ng laglag ko dyan sa bubong na yan, oh.
Yung puta na sana yung nagla-live.
Ang ganda sana ng laglag.
Ay, lumalagabog yun, ah.
<laughs> Lagabog talaga ako dyan.
Ay, mababa na.
Eh, kahit mababa, eh, ramdam din yan.
Sabit.
Ramdam din. Nangiya. Oh, ayan, oh. Oh, ha? Oh. Meron na akong pang ano, muntik na ako, mga idol, ha. Muntik na ako malaglag, ha. Sa pagbibideo ko, ha. Pero ko, pagbibideo ko, buwis buhay ako.
Buwis buhay.
Sa pag-aabot ng ano, sa pag-aabot ng halo, buwis buhay.
Ah, tatalsikan ka na dyan.
Yo, matatalsikan pa ang magbibideo, ah. Ayan, oh. Oh, ganyan lang mag-itsa-itsa sa ano, sa kanto-kanto. Yan, oh. Kanto lang yan.
Namin.
Shout out kay Kuya Lito na taga Siargao. Taga Siargao to mga idol. Kala mo, dayo lang dito sa Cavite.
Dayo lang.
<laughs> Kinuha pa ito. Sinundo pa ito ng eroplano. Galing Siargao. Saan sa Siargao?
Yung Siargao, Dinagat. Ay, Siargao.
Saan?
Siargao. Dinagat.
Dumagat? Dinagat. Meron na kami nakamasama dyan. Leyte naman dyan o sa South, sa ano, sa ano ay, sa Vermosa.
Oh!
No!
Ano yun?
Ano daw?
Ewan ko.
Nag-abot ako dito halo. Yan, mag-abot na naman akong halo oh. Pero hindi na ako tutungtong dun. Nag-abot ako halo! Ano?
Busy, nag-vlog.
Ano? Ah, nag-abot akong halo. Malalaglag na nga ako. Ano, halo pa?
Tama na. Okay na to, okay na.
Magbibistay na!
Okay na, okay na.
Ano itong kantuhang ito? Serkon. Ano? Ito tayo ngayon. Ah, pang alas 4:30 talaga yung halong yun. <laughs> Ayaw ko nang tumungtong dito. Ayan, oh, natikos yan, oh. Ayaw ko nang tumungtong dyan. Kapal, oh. Ano, mga idol, ang kapal niya, no. Oh. Ha? <laughs> Yan, nalilinisin sa ilalim. Dami. Dami lilinisin sa ilalim. Magdandahan ka at biglang dumugo yan, iiwanan ka niyan. Makapal pa naman yan. Yan, oh. Kayasan. Kayasan ko yan. Panoorin yung gagawin ko, ah. Oh, ha? Panoorin yung gagawin ko. Yan.
Ganun lang. Ganun lang yun. Ganun lang yung kabalasik. O, paano? Maraming salamat. Oh, buhay ng kanto. Kaunti pa, may buhay ng kanto. Oh. Oh. Buntis, ano? Buntis, oh. Yan, oh. Yan ang buntis, oh. Oh, kita. Lubog. Aha. Ay. Muntik pang malaglag, kabibidyo. <laughs> Salamat po at muntik ta. Muntik na malaglag. Buti lang hindi nalaglag talaga.